So welcome back guys sa ating YouTube channel. Ngayon lang tayo nakapag-video ulit dahil busy tayo sa trabaho. Ngayon ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng LED na signal light kagaya nito. Ayan, nasa likod ko. So guys, kung gusto nyo matutunan yan, sundan nyo itong video hanggang matapos. Let's go! So guys, ang una natin gagalawin dito ay kakalasin muna natin tong harap. Kakalasin muna natin yan para ma-access natin yung loob. So yan guys, ang gamit dyan guys, Allen tsaka Phillips screw lang. Dalawa lang naman yung Allen dyan. So guys, panoorin nyo hanggang dulo para masundan nyo. Madali lang naman gawin to. So yan, ganyan lang guys. Tatanggalin nyo lang yan guys. So pagkatapos nyo tanggalin yung mga Phillips screw dyan guys, tuklapin nyo na. Eto, tanggalin nyo lang yung connection ng headlight. Pag natanggal nyo yun, ayun na, okay na. Tapos guys, susunod natin tong nasa taas. Kasi nandyan yung ano, yung kailangan natin. Nandyan yung ano, tawag dito, yung indicator ng ano, ng signal light sa may dashboard. Kaya kailangan kalasin din natin to. Kasi yon, puputulin natin yon para malagyan natin ng ano, ng diode mamaya. So ito na guys, ganito pagtanggal niyan, pailawin muna natin para malaman natin kung alin dito ang tatanggalin natin. So ito guys, ganun ang diskarte, pailawin mo para malaman mo kung alin dyan. Yan sa may tatlong may bumbilya na sa may itim na yan. Ayan, nasa taas. Yan, hugutin natin yan. Nasa unahan. Madali lang sundan to guys. Ito. Ito yung sa may indicator ng signal light, pinakauna. So yan siya. Yan ang kailangan natin mamaya. Puputulin natin mamaya yan kasi maglalagay tayo ng diode. Tapos dito naman tayo sa flaring sa likod guys. Kalasin muna natin kaya fast forward na natin. Ang kailangan nyo lang kalasin dito guys yung engine cover tsaka dito sa likod sa isang side lang sa may bandang kanan para makuha natin yung signal light.
So guys, ito na yung signal light sa likod. Ito yung ordinary na bulb niya. Ngayon, papalitan natin to ng LED. Yung T15. Ayan, ito, malaki. Ngayon guys, ito kasi walang polarity, kaya isalpak nyo lang to, gagana na siya. Ayan. Pagkasalpak nyo yan, okay na yan. Balik nyo lang sa dating lagayan. Pero may nabibiling LED na may polarity. Kapag halimbawa, pinasok nyo to, halimbawa, naipasok nyo yan ganyan, hindi pa yan umiilaw, hindi siya nagana. Pag hindi siya umiilaw, ang gagawin nyo lang, baliktarin nyo lang. Ayan, pag halimbawa, tinesting nyo na sa motor nyo, kapag hindi siya gumana, babaliktarin nyo lang. Kasi yun, may polarity. Ito kasi, yung T15 na to, wala siyang polarity. Kaya, salpak ka lang na salpak. Ayan. Pagkasalpak nyo yan, okay na yan, gagana na yan kasi wala tong polarity. Hindi kagaya ng mga LED na iba, may polarity. Kapag ka may polarity, baliktarin nyo lang. So, ganun din dito sa kabila. Ganun lang din ang gagawin nyo. Parehas lang. Ito guys, nalagyan ko na. Ayan. Malaki to pero pasok. Ito. Pero ito yung stock. Papalitan lang natin ng LED. Ganun din sa harap na signal light. Ganun din ang gagawin. Ayan, tapos na. Sasalpak na lang natin mamaya. Ito naman yung sa harap. So, ito naman yung nasa harap. Ganun lang din. Ito siya, yung dalawang to. Kita ba? May basahan, magagasgas. Yan. Balik rin natin. Basag. Ayan. Ito yung signal light. So, ganun lang din. Ito yung stock. Papalitan lang natin ng LED. Kabilaan. So, ito, wala siyang polarity.
Yan, okay na. Ayun. Ayun, dito nakapwesto. Palitan nyo yan. Yan, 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 yan. Kulay orange na yan. Kakalasin nyo lang to. Kakalasin nyo lang to. Ayan. Tapos, makikita nyo na dyan yung flasher relay. Ayun. Ayun, yung orange na yan. Pag stock, hindi pwede. So, dito guys, naibalik ko na yung mga pinagkakalas ko kanina. Basta pagkatapos nyo magpalit ng LED, balik nyo na. Wala naman na kayo ibang gagalawin dyan, kundi dito na lang sa taas. So guys, ito na yung pinaka-importante ngayon. Di ba napalitan na natin lahat ng LED yung signal light natin? Di ba napalitan na natin ang LED, tapos nakapagpalit na rin tayo ng flasher relay. Tapos ito yung ano, yung halimbawa ito yung tinanggal ko, bumili talaga ako nito para mas madali ko yung demo. Isipin nyo na lang, ito yung nasa dashboard. Ito yung nasa dashboard, yung nagbi-blink-blink sa may dashboard natin pag nag-signal light tayo, ito yon. Yun, di ba napalitan na natin ng LED yung signal light natin? Tapos flasher relay. Ngayon guys, hindi nyo pa mapapagana yun. Hindi pa mapapagana yun. Ang gagawin nyo para mapagana nyo, tanggalin nyo lang to. Tanggalin nyo na to, lang to. Gagana yun. Left and right, gagana na yun. Kaso ang problema, wala kayong dashboard, yung nagbi-blink sa dashboard. Hindi siya gagana yung nagbi-blink sa dashboard kasi nga tinanggal natin to. Ngayon, kung gusto nyo gagana to, ganito lang gagawin natin. Maglalagay tayo ng diode. Maglalagay tayo ng diode. Isipin nyo na lang, ito yung nasa dashboard. Ito yun. Ang gagawin natin, kakat natin to. Cut natin to. Yan, kakat natin. Diba? Yan, nakat na natin. Tapos itong dalawang to, ito yung papunta sa baba. Ito yung papunta sa baba. Yung kadugsong nito. Diba? Yung kadugsong niyan. Ngayon, babalatan natin to. Nawawala kasi yung ano ko. Yung wire stripper ko. Kaya long nose lang gamit ko. Yan. Ganon din to. Babalatin din natin. Kasi ilalagyan natin ng diode to. Ayan.
Ayan. Ganyan yan. So, ito na yung diode na gagamitin natin. Ito na. Dalawang maliit. Kita nyo ba? Labo eh. Hindi siya mag-focus. Ito may mas malaki ako, mas madaling makita. So guys, ang gagawin nyo, di ba ito may dalawang silver. Yan, dalawang silver. Pero hindi itong malaki gagamitin ko guys ha. Pero pwede rin to. Mas maliit lang to, mas magandang gamitin. Basta ang sundan nyo lang yung silver na yan, di ba? Ito yung dalawang silver na yan, yung pataas. Yan. Ang gagawin natin, gaganito lang natin, pagsasamahin natin yan. Yan. Pagsasamahin natin yan. Ito yung papunta sa dashboard. Yan. Yan. Tapos balutan nyo na to guys, kapag na ano nyo, balutan nyo na. Tapos ang gagawin natin, di ba ito yung papunta sa dashboard, yung sa dashboard, yung nailaw-ilaw. Ang gagawin natin dyan, yung isang paa, i-connect natin dito. Kahit alin dyan, kahit alin dito sa dalawang to, walang problema. Halimbawa, itong pula na lang, itong pula na lang para ano, hindi kayo malito. Kunwari ito. Pero kahit alin dyan sa dalawa, pwede. So, ang gagawin natin dyan, ganito. Ihinang nyo na, mas maganda. Ayan. Sample lang naman to. So, ito na, di ba? Ito na yung isang paa, di ba? Paakyat. Tapos, ito naman, isang paa niya na to, ilagay nyo na sa ground. Sa ground. Kung halimbawa ang motor mo ay Yamaha, ilagay mo sa black wire. Sa Yamaha lang to ha, sa halimbawa sa Yamaha. Iba-iba kasi yung ground ng ano, ng bawat brand ng motor. Sa ano naman, sa Honda Green. Applicable to sa mga ano, sa mga hindi pa LED ang signal light na motor. Basta hindi pa LED na motor, pwede to. Hindi pa LED yung mga signal light nila, pwede to. Pwede nyong gawin. Tapos ito na naman, ito yung papunta sa baba, yung kadugsong nito. Ito naman yung papunta sa baba. I-connect naman natin dito sa dalawang paa. Kahit magkabaliktad yan, walang problema. Basta connect nyo lang. So, ganyan lang. Yan. Basta sundan nyo lang to guys, hindi kayo malilito. Ganyan, di ba nakakonect na? Ito, ganyan din, nakakonect na sa kabila. Silyado nyo na lang. Kasi ito, ginawa ko lang naman na sample. Para madaling sundan. So, ganyan na siya guys. Di ba nakakonect na? Ay, nalaglag. Di ba ganyan lang. Diba, halimbawa, ito. Hirap ah.
So, ganyan lang guys. 'Di ba? So, ganyan na magiging itsura niya. Pero mas maganda kung ang mabili nyong diode, yung ganito lang. Ganito kaliit. So, ganyan lang siya guys. So, ito. Gagana na yan. Basta ito, i-connect nyo sa ground. Kung Yamaha motor mo, yung sa akin kasi Mio i. Kaya i-connect ko siya sa black wire. Mamaya, tuturo ko sa inyo. So, ganun lang kadali guys. Ngayon, pupunta na tayo sa motor. Meron na akong naikabit doon. Ginawan ko lang ng sample to. Ganito lang yung kadali yung pagkabit. So, pupunta na natin yung motor. So guys, nandito na tayo sa motor. Bale, ito na yung ginawa ko. Ito na siya, oh. Yan, na-connect ko na yan. Ngayon, ang gagawin natin dito, yung isang paa niya, ikakabit natin sa ground. Itong green na to. Ground yan. Green lang nakalagay na wire. Pero i-connect natin yan sa may red socket na yan. Hanapin nyo yung plain na black. Wala na kayo ibang gagalawin dyan kundi yung plain na black. Depende sa inyo guys kung gusto nyong itap o isuksok. Depende sa gusto nyo. Ang sa akin kasi, ang ginagawa ko, sinusuksok ko lang para hindi na ako magsugat ng wire. Kaya ang diskarte ko, isusuksok ko lang siya. Depende pa rin sa inyo guys kung alin ang pipiliin nyo, kung isusuksok nyo o magtuklap kayo, i-jumper nyo siya. Pero sa akin, isusuksok ko lang. Mas prepared ko yung suksok sa akin. Yung sa akin lang ha. Pero kung kayo, kung anong gusto nyo, yun ang sundin nyo. Basta ilagay nyo lang ng maayos, silyado nyo lang. So pagkatapos nyan guys, ito babalik na natin kung saan natin binunot. So ganun lang. Ganun lang siya kadali. Ayan o, gumagana na siya, di ba? Ngayon, kung hindi mo ginawa yan, hindi yan gagana yung signal light mo. O yan, gumagana na siya guys. So, ganyan lang kadali. Left and right yan, nagana. Kung may hazard ka, gagana pa rin ang hazard mo dyan. Yung sa akin, may hazard dyan. Basta ang una mong palitan dyan, yung flasher relay. Tsaka ka magpapalit ng LED na signal light. So, ito na guys, tinesting ko na. Ayan o. Naka-flasher ako. Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo itong video na ginawa ko, please like and share. At syempre, mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. So, maraming maraming salamat guys dahil itong YouTube channel ko ay monetize na. Salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. So guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you.